Okay, mga ka-RSP, pag-usapan muna natin ang mga update patungkol sa mga aktibidad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. dito lamang sa Mr. President On the Go.
Habang kayo po ay nag-aalmusal o kaya naman ay nagkakape ngayong umaga, ito una nating pag-usapan, Audrey, ano, na yung pagsiguro po ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa publiko na ginagawa po ang lahat ng hakbang, mga legal measures para po mapauwi dito sa Pilipinas si dating Kongresista Arnolfo Arnie Teves Jr. dito po sa Pilipinas para nga po harapin yung mga charges po sa kanya. Kasi yung ating pong maalala ay may mga kaso nga po nga dapat kaharapin po itong si ex-Representative Teves, murder, attempted murder, kaugnay na rin po ng Degamo Slay noong pong nakaraang taon at ganoon na rin po yung mga murder charges noong po nga 2019. So nagpasalamat po si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa naging collaborative efforts dun po sa naging hakbang at pagtutulungan ng ating pong mga law enforcement agencies. Yan po, nakita po ninyo yung naging post po ng ating mahal na Pangulo through the online platform X. Sabi niya, he is thanking the collaborative efforts of our law enforcement agencies. Partikular na nga po yung Interpol International Police National Central Bureau, dyan po sa Dili. At syempre yung kapulisan po doon sa Timor-Leste. Kakaiba yung naging eksena ha, na habang nasa driving range itong si ex-Representative Teves Jr.
Ayan.
nagpa-practice ng kanyang golf swing nang makita natin itong eksena na inaaresto nga ang dating kongresista.
Kaya nga. Well, Dayan, nung unang pumutok itong balitang naaresto na sa Timor-Leste ang dating mambabatas, ang impression ko dito medyo arrogante itong mambabatas na to. Unang-una, alam mong pinaghahanap ka, meron kang kasong kinakaharap sa sarili mong bansa. Pumunta ka sa ibang bansa para magtago, pero lumalabas ka sa publiko, no, para gawin pa rin yung mga nakasanayan mong gawin nung ikaw ay malaya pa. Gayunpaman, siniguro po ng ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., reassurance, Dayan, na ligtas ang dating mambabatas kung siya'y ibabalik na dito sa Pilipinas upang harapin ang kanyang mga kaso. At itinanggi rin po ng palasyo yung binibintang ng kampo ni Teves na kaya siya ginigipit ng gobyerno ay dahil may kaugnayan sa e-sabong. Ito po itinanggi matagal, last year pa ng ating pamahalaan. And again, reassurance from the government na ligtas ang dating mambabatas kung siya'y makakabalik na dito sa Pilipinas para harapin ang kanyang mga kaso.
Now, as per Department of Justice, they are looking at two options kung papaano mapapauwi dito sa Pilipinas, ano, si ex-Representative Teves Jr. So yung nakikita nila either through extradition o kaya naman deportation. Kung tatanungin ano yung mas mabilis na dalawang option, it is through deportation. Kung extradition naman, ang tinitingnan nila ay ito ay through the UNTOC. Now, upon ito nga nabalitaan nga ito nga ganito nga eksena na aresto na, no, ang dating Kongresista na si Teves Jr., siyempre nakaramdam ng relief yung pamilya ni former Governor Degamo. Sabi nga ni Mayor Degamo ay nakaramdam siya ng kumbaga relief na naaresto na itong si ex-Representative Teves Jr. Siyempre ang kanyang hiling ay mapauwi talaga dito sa Pilipinas para harapin itong mga kaso ni ex-Representative Teves Jr.
Pero tandaan po natin, hindi pa hinuhusgahan, ano? So dadaan pa po sa proseso. Kaya pinauuwi ang dating mambabatas dito sa ating bansa para maipagtanggol niya rin ang kanyang sarili. At kung ang mga ebidensya talaga ay tumuturo sa kanya, wala tayong magagawa. Kailangan ng hustisya dun sa mga pamilya Degamo.
Saka sabi mo nga may due process naman na pagdadaanan. Samantala sa ibang usapin naman po, syempre po ay parating na po ito. Actually, ito po ay Holy Week na at marami po sa atin ay magninilay-nilay nito pong Holy Week na ito. Hinimok po ng ating mahal na Pangulo, tayo pong lahat, mga kapatid po na nasa na mga Katoliko, na palaganapin po ang kabutihan at ang pag-intindi sa kapwa ngayong Semana Santa. Tayo daw po ay maging better agents of change ngayong pong panahong ito. Actually, kahit everyday naman eh, yan talaga dapat ang gawin natin at maging kumbaga purpose natin na tayo ay maging plataforma rin para ng pagbabago at maging tagapagdala ng katotohanan.
Well, ang tumatak sa akin sa mensahe ng ating Pangulong Marcos Jr. ngayong Semana Santa ay yung tanggapin ang pagsubok sa buhay bilang parte ng plano ng Diyos. Minsan kasi parang pakiramdam natin, ano, na pag may mga pagsubok sa atin, hindi na tayo blessed. Pero sa mensahe ng ating Pangulo, parte yan ng plano sa mas magandang darating na kinabukasan. So, bukod po dyan, ang ating pamahalaan ay sama-sama rin ng efforts, ano, para siguraduhin ligtas ang ating mga kababayan, lalo na yung mga babiyahe sa ating mga lalawigan, ano, yung mga pantalan, inayos na. Kahapon ang DOTR ay nasa NAIA upang siguraduhin din yung mga kababayan nating babiyahe, eh, wala nang mararanasang aberya sa mga paliparan.
So tayo po ay manalangin, magnilay-nilay. Alam po natin na marami ang magpupunta sa mga beach, mag-e-enjoy. But of course, make time to pray and reflect. At palakasin at na po natin yung ating relationship sa ating pong Poong Maykapal.
Alright, yan po muna ang mga pinakabagong update na hatid namin sa inyo ngayong umaga. Abangan ulit kami para sa iba pang highlights tungkol sa Pangulo dito lamang sa Mr. President On the Go.